Mga kapistol, dito tayo nagsimula. Dito tayo tumigil kahapon, yan sa may martilyo na yan. Yun ang nakabitan natin. Bali napasagad na natin doon hanggang sa dulo niya.
Aray.
Tapos ito.
Tama na.
Oh.
Dahil yung isa eh, unsi na eh.
Mm.
Malapad. Ang kabila.
Yan dito. Nasagad na natin yung siruho niya para tapos na tayo dito. Bali titingnan natin mamaya natin kasama doon sa kabilang kwarto. Bali ito nagpaputol na tayo. Yan. Good job, boy. Release me.
Parang binaril eh.
Ano kaya ang dulo? Bilugan mo. Ang bali pinabibilog kong dulo niya doon dahil hindi na maeskwalado yung sulok na yun. Ano? Naka-oval siya. Kaya pina-oval ko rin dulo ng tiles. Kaunti at bibisitahin natin yung ating kasama dito. Ayun oh. Medyo malaki-laki na napakabit niya. Bali ito yung tira niyang retaso. Bali kahapon din niya nagsimula siya. Nakakainip lang ikabit ito. Dahil mahaba siya na makitid. Tapos, ang kabit mo, ganun ka lang. Hindi ka pwedeng uh, magsimula sa tabihan agad para palabas ka. Dahil dito kami nagsimula eh. Yan sa tiles nito na kinabit namin din. Tapos yung yung siya, hindi pa rin. Hindi ko pa nasisimulan ng flooring niya. Bali, doon muna natin tapos yung kwarto niya. Tapos ito yung binuhusan natin. Nakasama yung tiles.
Tapos lagay mo ng halo. Mas mare.
Alay!
Yung pasirit.
Paser daw yun.
Eh, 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 eh,
Ba't di mo sinabi sa akin?
Tang ina nga.
Bakit?
Nauntog pa.
Hmm. Bakit mo untog?
Palte, palte.
Bago yan, walang, walang tabas ta.
Oo, oh, wala.
Wala, walang tabas yan.
Naku, ako nalaglag pa.
Ayun o. Napunggal yung sulok niya. Humanggahir sa pader. Ewan ito. Sorry, sorry.
Sakto ba?
Mm, ciao.
Laki ng kawang gitara.
<laughs> Oh.
Nakain niya.
Hindi. Bakong talagang pader nito.
Ha?
Ayan. Graduate. Ganda siya.
Yan, natapos na natin. Ito yung mga sulok dyan. Nakampleto na lahat yan. Winalisan ko na rin siya. Ano? Tapos yung tira dito yan, ay, naglilinis na sila dito. Dahil sobrang alikabok. Na mga buhangin. Dahil nga ay magtatalis tayo dito. Ah, dito tayo sa likod ngayon. Yan oh. Palit nyo lang natira. Yung kinulang na tiles, yung piraso. Tapos yung C R niya dito ay may tiles na rin. Yan. Tapos may glass block doon na ilalagay, ah, limang piraso. Bali kompleto na rin yan. Ang tiles dyan. Wala lang hamba pa. Kaya iba natin kasama yun. Oh. Ito tayo dito para makita natin ng ayos. Yan. Ginagawa nila. Bali sinagrinder muna liyan. Tapos isinsilin para magkaroon siya ng groove. Dahil dating pader yan. Bali yun na lang lalagyan nila isang hilera na yun. Tapos ito yung tira. Yan. Bali isa't kalahati yan. Tira dyan. Tapos yun. Yan. Bali wala siyang lalabasan na kung di siya doon tumalo sa may bintana eh. Kaya bukas ulit itutuloy niya yan. Yung puro ano ito, mga bagong kabit ito. Yan, bali ito yung kanyang bintanang malaki.